Alam mo ba kung bakit laging ubos ang sweldo mo? Marami sa atin ang nagtataka kung saan napupunta ang pinaghirapan nating pera. Ngayon, ibabahagi ko sa inyo ang mga problema bakit nauubos ang pera mo. Una sa lahat, wala tayong maayos na spending plan. Para bang kung ano ang dumating, yun ang ginagastos. Tapos tayo ay nabubuhay sa payday to payday mindset, hinihintay lang ang susunod na sahod para may magastos ulit. Napapansin mo ba na lagi kang naghahabol sa mga bayarin? Tubig, kuryente, internet, lahat ng bills parang nagtatago tapos sabay-sabay lalabas. At isa pa, napakadaling matempt sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Sa mga sales, ang promo, tapos ang ending, napupunta lang sa mga hindi essential ang pera mo. Pero may solusyon ito. Sa susunod na video, tuturuan kita kung paano gumawa ng epektibong budget plan para hindi ka na mahirapan sa pera. Mag-follow at like lang sa channel para sa mas marami pang financial tips. Tandaan, ang magandang kinabukasan ay nagsisimula sa tamang pamamahala ng pera ngayon.